So, good morning everyone. Good morning yan, naka-black si Lola Jhing. <laughs> Mag-iimbita lang ako, kakain tayo ng tinapay mga palangga. Shout out po sa napunta sa aking premiere. Today is Sunday. Blessed Sunday everyone. Happy weekend. Bukas Monday na naman, panibagong araw, panibagong lakas. Always thankful na hanggang ngayon ay buhay pa tayo. Thank you Lord. Purihin ang Diyos sa buhay ng bawat isa sa atin. Pasalamatan po natin everyday. Sabi nga, sabi nga sa Matthew four four, hindi lamang sa tinapay nabubuhay ang tao, kundi sa bawat salita na nanggagaling sa bibig ng Diyos. Amen. Purihin ang Panginoon. Thank you Lord. Thank you Jesus. Pero kailangan ko munang kumain. Kain tayo ng bread with cheese. Samahan niyo ako. Wala nang kape. Ubos na. Bakit naka-t-shirt ako guys? Maaga pa kaming napunta sa labas. Nag, ano kami naglagay ng, ano ba tawag dyan? Press or, ano ba sa Bisaya oy? Ano mga bangko ba sa gawas? <laughs> Bisaya. Mga bangko o kanang, kana siyang murag green na nisagbot, unsa ba tawag na? Basta paras na sa Arabia. Naihanig ba sa ilang kanang daghang kay biga ng mga tao diri sa Kuwait na artificial grass guys. Kaya ayun, mm, mayroon na akong bakiras maaga pa. Kaya for today's video, kakain tayo nito. Tapos na ako nagkape. Ito lang, sapat na. Shoutout pala sa ating amiga. <laughs> Si si Maris. Maris Vlog eighty-eight sa Singapore guys. Sisi, maraming salamat sa comment. <laughs> Huwag na daw ako kumain ng ano, ng noodles. Mag-noodles sana ako ngayon. Naalala ko tuloy yung <laughs> comment. Naalala ko tuloy yung mga sinasabi dun sa aking live chat. Huwag daw ako kumain ng ano, ng noodles kasi hindi daw maganda. Maraming maraming salamat mga palangga. Maraming salamat sa inyo lahat. Appreciate ko po yung inyong mga comment. Maraming nagmamahal sa akin. Maraming maraming salamat sa inyo lahat. Maraming salamat. Kaya ito na lang kinain ko. Tapos ngayon iniisip ko, maglaga na lang ako ng itlog. Imbis na kakain ako ng noodles, sabi ko maglaga na lang ako ng itlog mamaya.
Kasi, pag mag-noodles ako ngayon, tapos i-upload ko naman, nag-aabang si Sisi Maris. Niyaw-yawan ako, tapos sabi niya, papaluin niya daw ako sa puwet. Shout out sa'yo, Sisi, I love you. <clears throat> Tapos si Sis Bit Alive. Sama nag-comment sa cup noodles, guys. The car, shout out sa'yo. Yung noodles na yun, malaki. Malaki siya. Jumbo yun na cup noodles eh. Kaya di ba makita nyo malaki yung cup? Naubos ko talaga yung kain. Pero meron yun, ano, itlog nilagyan ko. Merong itlog na dalawang piraso. Ngayon, ito na lang muna. Yan po yung aking mukha na walang filter, guys. Ito po ay pikas. Sunog po yan. Hindi ko po yan nilagyan ng filter, ha. Yan po yung aking itsura.